Hi guys! Maayong adlaw! So welcome to another video, and for today's video ay ang aming final briefing sa aming agency. So ang agency ko pala guys is Camox. Yan din kasi yung agency ko dati when I go to Saudi Arabia. And then ayan lang si Miss Nilda nag uh, i-instruct sa amin ng mga dapat gawin pagdating sa airport and also pagdating sa U K. And then ayan guys, so nakamask ako guys kasi inuubo ako dyan. So ayan, para iwas tayo na makahawa sa iba. And then ayan kami lahat guys, we are twenty-one na madideploy papunta ng U K. So ayan yung final briefing namin guys. So ayan. Then after that guys is nag-order kami ng food. So nag-contribute kami dyan ng five hundred each para sa aming pa dispedida sa aming, um, agency or patreat namin sa Camox. So ayan ang aming mga food guys. Let's eat! Thank you Lord for all these blessings. So parang aming Thanksgiving sa kanilang pag-assist sa amin. Then after that, andito na kami si ni Dada. So alam na guys kung nasan kami. Dito kami sa Villarica. <laughs> Ibabalik lang namin ang aking or ang aming singsing ni Dada. Ayan. Kasi kailangan ko ng allowance guys papuntang <laughs> U K. And then praise God kasi meron kami mga ganyan na, um, bagay para makatulong sa amin pag kailangan namin. Then after that, pumunta lang kami dito sa S M para sana magpa-change from peso to pounds. So ayan si Dada, binivideohan ako habang inaayos ko ang aking shoelace. And then ayan, so dito na ako nakapila guys, dyan. Kaso sabi nung agent na hindi pala sila nagpapa-change ng peso to pounds. So ayun, kaya umalis kami at lumipat na sa kabila. So ayun lang guys for today's video. Salamat sa inyong panonood. See you on my next vlog. Bye-bye. God bless.